Magandang umaga. Ito po si Jai Jai T V. Ngayon, magsisimula tayo sa ating bagong recipe. Ayan, ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng Bibim Guksu. Hmm. Andito yung ating mga ingredients. Ayan. Ito. Simulan natin sa, sa flour. Pero ito ay ginawa ng maliliit na stick. Ayan. Pero flour yan. Hmm. Ayan, ito kukuha natin. Tapos meron tayong, unahin natin dito sa sesame oil. Oh, ito. Chili powder. Mm. Seaweeds, dry. Mm. Meron tayong asukal. Mm. Tapos meron tayong soy sauce. At saka yung paste ng dito sa Korea, yung gochujang kung tawagin. Mm. Pero giniling na, na bigas ito. Tapos ginawa nila sa kanila na hinaluan ng chili powder para maging gochujang. Mm. Ito na, ituturo ko sa inyo kung paano ito. Ito, isang kutsara lang nung sesame oil. Tapos yung chili powder, dalawang kutsara. Tapos ito, isang cup, yung seaweeds. Yung asukal naman, dalawang kutsara din. At parehas din itong toyo, o yung soy sauce. At saka itong, itong gochujang na paste, tigda dalawang kutsara. Mm. Ito naman, four hundred grams. Ito. Ayan. Yan yung, ah, yan yung ating bagong recipe ngayon sa Jai Jai T V. At meron din tayong tubig. Ito. Ayan. Mamaya papakuloy natin to. At unahin muna natin yung, yung kimchi. I-slice natin. Kuha tayo ng, ng kal. Ah, ang tawag dito sa kal, sa Hanguk ay kal. Pero sa atin, kutsilyo or gulok. Mm. Pero mini. Maliit lang siya. Nako, napakatalas ito. Kaya mag-iingat. Dito nga ako nahiwa eh. Hiwain natin ng maninipis. Ito namang kimchi, hiwain natin to is, ito ay three hundred fifty grams. Mm. Mm. Hiwain natin ito ng medyo pahaba ng konti para pagka naiko natin yung sa may, sa may, eh, sa pansit niya, halos magkaparehas siya. Ayan, oh. Ayan, iwan natin siya ng manipis. Mm. Hiwain natin siya. Mm.
Nga, nakita nyo mga, mga kapamilya. Sisimulan natin ngayon. Ito ang susunod-sunod natin para noon meron kayong idea kung gusto nyo. Napakabilis lang. Basta meron kayong kumpletong ingredients. Eh, dyan sa Pilipinas, marami na dyan sa Pilipinas na mabibiling ingredients. Merong, merong Korean store dyan. Kaya hindi imposible makagawa kayo nito. Lahat ngayon ng pupwedeng gawing pagkain sa Pinas, walang imposible basta ginusto. Hmm, ito, slice natin muna. Hmm, saka natin ilalagay sa isang lalagyan pagka na-slice na. Nag, nag, magsisilbing sangkap ito at magbibigay ng konting aroma sa paggawa natin ng Bibim Guksu. Hmm, ito na mga kapamilya. Makakauta na yung isang, isang platito. Ilagay na natin ito, mga kapamilya. Hmm. Hmm. Yan. Hmm. Isasama natin dito. Yan yung andyan ang lahat yung sangkap ng kuwan, ingredients. Ulitin ko uli, mga kapamilya. Isa-isa na uli natin at nang na hindi nyo makalimutan. Ito ay sesame oil. Ito ay chili powder. Ito ay seaweeds. Ito ay flour na, na ginawang parang stick, oh. Pero pagka naluto ito, magiging magsisilbing pansit na ito pagka ilalagay natin mamaya. Abang-abang kayo mga kapamilya. At meron nga tayong kimchi. Yung in-slice natin. Ito yung kimchi. Mm. Itong kimchi, three hundred fifty grams lang. Kaya nga, saka itong asukal, saka yung toyo, yung gochujang na, na paste na magsisilbing pampalasa. Mm. Ito na. Simulan natin. Papakulo tayo ng tubig. Mm. Ilya, papakulo tayo ng tubig. Itong tubig na ito is two liters. Yan, papakuloy lang natin. Mabilis lang to. Pag kumulo siya, ihuhulog natin yung, ihuhulog natin yung pansit. Mga two to three minutes. Mabilis lang yan. Yan, pakuloy natin. Saglit lang yan. Abang-abangan nyo ito nako eh. Sigurado mga kapamilya, pagka sinubaybayan nyo itong Jai Jai T V, makikita nyo lahat. Kung gusto nyo matikman yung Korean food, yung hanggang sa, hanggang sa mga ulam, gagawin natin yan mga kapamilya. Ayan, nako, kulong-kulo na siya. Pero pahinayan natin ng konti at mm, saka natin kunin. Para na hindi gaano mabigla yung luluto nating noodles. Ayan. Mm. Kunin natin yung noodles mga kapamilya. Ito na. Mm. Yan. Ihuhulog na natin yan. Mm. Ayan, tingnan nyo lang. Ihulog natin yan. Mm. Pag nahulog natin yan, saka natin palakasin ng konti apoy. Mm. Mm. Yan na. Kuha tayo ng isang panghalo. Mm. Ito. Ang ginagamit ko rito para hindi mainit ay kahoy. Kahoy ang ginagamit ko kung minsan kasi mainit mga kapamilya. Mm.
Mm. Mm. Saka natin palakasin ng konti apoy. Mabilis lang to. Wala pa itong three to four minutes lang. Luto na to ah. Kaya masarap ng merienda. O pwede ring pananghalian, lalo na pag may bisita. Ay, napakabilis i-ready nito. Basta kumpleto ka na ingredients, mga kapamilya. Saglit lang. Mm, hindi mo mapag-iintay na matagal yung, yung mga bisita mo pagka gusto mo magluto nito. Basta kumpleto ka sa ingredients. Napakaganda pang hiyain. Ayan, kumukulo na. Kumukulo na mga kapamilya. Ang gagawin natin ngayon, para hindi siya ganong makuha, kukuha tayo ng konting tubig. Kuha tayo ng konting tubig at ipambabanto natin kasi sobrang mainit. Hmm. Ayan. Kuha tayo ng konting tubig. No? O, ayan, malambot na mga kapamilya. Bantuan natin ng konting malamig na tubig para na hindi siya masyadong, hindi siya masyadong malurit, malabsak. Parang pagkakinaan natin siya, medyo malutong-lutong siya ng konti mga kapamilya. Pagka kasi lurit ito, hindi na masarap. Mm, ayan. Tapos, titingnan na. Mm. Ayan mga kapamilya, tingnan natin yung isa. Kung, kung ano na ang kuha. Kung pupwede na siya. Mm. Tingnan natin. Mm. Mm, okay na ah. Okay na siya. Ngayon, sasara natin para hindi siya malurit. Mm. Sara natin mga kapamilya. Sara natin. Ito na mga kapamilya, pinatay na natin. Ang gagawin natin ngayon, ikukuha natin sa malamig na tubig. Ito dito. Para no, hindi siya malurit. Hmm. Buhos natin yan sa isang sa isang tray. Saka natin lang, saka natin kuha na ng malamig na tubig para nun hindi siya malurit, mga kapamilya. Para no, half cook siya. Pag kinain natin, malutong. Saka natin hugasan. Para lang din kayo nagkuha ng spaghetti. Kaya lang dyan sa, sa atin yung spaghetti, hindi na hinuhugasan. Kaya naglalagit-lagit. Dito, hugasan natin. Para nun, ma matanggal yung lagit-lagit niya na hindi magdikit-dikit. Ayan mga kapamilya, okay na. Ayan, hinugasan na natin mga kapamilya. Ang gawin natin, kuha tayo ng isang mixing bowl. Kuha tayo ng isang mixing bowl para nun, doon natin imimix yung ating gagawin kuhan. Ito yung isang mixing bowl. Ito, tamang-tama lang ito yung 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 dami ng kuhan, yung, yung dami ng pansit na na niluto natin. Ito siya. Mm, ito siya, oh. Ayan. Ayan, dito natin may mixing bowl. Mm. Abang-abang lang mga kapamilya. Mm, makikita nyo kung paano natin itong gawin at napakabilis. Mm, ayan. Ito na mga kapamilya, yung ating kuhan. Ngayon kuha tayo ng isang gloves. Kuha tayo ng gloves. Ito. Ito yung gloves natin ginagamit. Para nun, eh, ang kuha natin puro pagkain, kaya, kaya malinis lahat yan. Ito. Mm, ito. Mm. Lagyan na natin dito yung noodles, mga kapamilya. Ito. Ayan yung noodles. Mm.
Sunod natin yung kimchi. Ito yung kimchi na three hundred fifty grams. Mm. Mm. Ayan. Yan yung kimchi. Mm. Sunod natin yung toyo o yung soy sauce. Mm. Mix natin ng konti para na eh, tumalab yung lasa ng toyo. Mm. Sunod natin yung chili powder. Yung chili powder, dalawang kutsara. Dalawang kutsara yan para hindi nyo makakalimutan. Ngayon, pagka halimbawa napanood nyo ito, kung gusto nyo kuhan, i-review nyo lang yung video at mm, wala namang mababago dyan. Mm. Mm. Basta mix lang natin. Mm. Kasunod natin yung sugar. Dalawang kutsara din yan, mga kapamilya. Mm. Mm. Mix lang. Tuloy lang ang mix. Mm. Saka yung gochujang. Yung gochujang, ito yung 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 giniling na bigas na ipinipresent nila na talagang pang nagbibigay lasa ng kuwan. Mm. Kuhanin natin. Mm. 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 Ayan mga pamilya, mix lang natin. Mm. Basta mix lang hanggang sa mag mag magparehas yung kulay niya. Mm. Mix natin. Ito, itong kano na ito, pupwede na sa tatlong tao hanggang, hanggang apat na tao. Pupwedeng kumain ito. Ayan. Hmm, saan natin lagay yung sesame oil? Hmm. Hmm. May isa pa tayo natitira, yun ay panghuli natin, pan-toppings. Yun ang pan-toppings natin na yung sesame seeds. Dry weeds yan, yung nakuha sa dagat na pinapatuyo nila rito. Meron din yan, yung malalapad. Ngayon, pagka walang ulam, yun lang, ibalot sa kanin. Ay, talaga naman. Uh, siguradong marami na sa inyo nakatikim niyan. Kaya, kaya pagka yan eh, sinubukan nyo sa kanin lang, yung mainit na kanin, saka lang may pritong itlog, suwabe naman ay, kahit walang ulam. Ito, mix lang natin, oh. Mga pamilya, mix lang hanggang sa magparehas. Parehas yung kulay niya, para yung lasa niya, parehas din ang magkuha ng lasa. Mm. Una, oh, unti-unti na siyang nagkuha ng kulay. Mm. Ito.
Mabilis lang, sabi ko sa inyo, alapan ko, basta kompleto ng ingredients eh. Hmm. Ayan, oh, parehas na yung kulay. Ito na yung panghuli natin toppings, yung dry seaweeds. Hmm. Ayan. Natin mix lang ng dahan-dahan lang para hindi siya makuhan, para para kung ipi, ipap, ihahain man natin sa ating bisita, medyo hindi siya kuwan, hindi siya durog-durog. Talagang yung kulay niya eh, talagang nakakaakit. Nakakaakit, talagang makikita yun yung kulay. Ang at mo, may, may pula, may itim, may puti. Mm, mm. Ayan na, ganun lang mga kapamilya. Mm. Mm, ayan, tapos na. Uh, parehas na yung kuha natin. Tapos na mga kapa, mga kapamilya. Ilalagay natin sa isang small mixing bowl. Ano, dito, dito natin, dito natin, dito, ito, ito yung pinagkakainan na pinagbebenta natin. Dito ilalagay. Mm, kita nyo. Mm. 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 Oh, yan. Nako, talaga naman. Talaga naman, ma mapapakuang ka sa sarap nito pagka ito'y natikman niya. Mm. Mm. Oh, di ba? Oh. Mm. Mm. Ayan mga kapamilya. Oh, pagkatapos, ang gagawin natin, meron tayong linga. Lagyan natin ng langa. Ito, hmm, linga. Mm. Mm. Ayan. Nagbibigay din ng, ng lasa yan. Mm. Mm. Ito lang. Ito. Ito, kung gaano kasarap ito. Hmm. Ayan. Ito na ang Bibim Guksu ng Korea. Sincha. Masarap. Masikip pa.